Kailangan marami siya makuha. Kasi marami siya, di ba?
Lagay ko mo lang.
Hindi, hindi ka naman makita. Ay, ano ba yung Lovely?
Hindi. Paalang. Paalang.
Yan.
Paalang.
Mukha lang mahirap si Adele. Hirap na hirap. Iba-vlog na natin.
Hi guys!
Ito po si Lovely. Ito pa. Hello mga kapaa.
Ano mga kapaa? Ay, pwede, pwede, no? Hello mga kapaa!
Andito nga po pala tayo. <laughs> Nagagawa ng paa.
Sabi ko, ang gugulo ng mga nagpuputspan na to. May sasabihin ako sa mga magugulo nagpuputspan na to.
Natawa nga ako sa post mo eh, yung si ano doon, si Maymay ba? Na timing naman dun sa pag-ano mo, nakaganyan si Maymay.
Ngumanga.
Ngumanga.
Kadarating ko lang noon, hinahanap ko si Gilo. Gilo talaga.
Ayan, Adela, sinend ko na sa yung video, ah. So, magpo-post ka na.
Hello, Panday, Christine Hermosa. I saw her the first time 12 years ago.
Si Dila Boy yun, kay Mayor na.
Ay, inano? Pinatawag?
Di na siya makadila daw.
Pinatawag siya?
Oo. Di na po siya makadila. Nasaan na yung pumukpok ng tabo kay tatay. Mga gago din kasi.
Kasi sino magbabayad ng mga sirang gadget? Sabi na sirang gamit.
Ah, magbo-voice over yan si Adele. Ay, si Lovely.
Lovely.
Mga ka... Hello, mga kapaa.
Hello sir, good afternoon.
Saan mo to ginawa? Sa Facebook lang, ka nag-voice over, diretso.
Sa ba?
Ano ba ginawa niya?
Mag-comment kayo, share nyo.
Wala, pinapanood namin. Asa may mo ba yan? Ay, sa ano mo? Facebook ano mo? Sa wall?
Sa mga ano ko, mga post. Kung gusto mo lagyan ng star, pwede. Mas maganda.
Wala man naman ang
Gcash.
Alin?
Mura lang naman yung Adela.
Kalis ng star.
Para lagi ka nakasmile. Sige nga, tingnan ko nga. Tingnan ko nga. Smile nga. Oh, ganda ng ngipin, no? Parang gawa yan ni Lola Gemma, no? Apo si Gemma, hindi lang pala ano, cooking, pati ba naman ngipin, tinamay na niya. Doktora na rin pala siya.
Dentist na pala siya.
Sino may gawa niyan? Tingin ka.
Si Doktora J.
Ay, parang ako rin. Tingnan ko nga rin.
Pinoy yung postiso mo ni.
Ay, ako rin nga, oh.
Meron ka rin ba?
Ah. Ako rin pala. Akala ko joke lang yun.
Kulay puti naman kasi.
Wala na, tinanggal ko na.
Tingin? Ah, wala na.
Sir.
Razor.
Andun sa isang ganun. Mga ganun. Isang galon, mga ganun.
Sa drawer.
Parang gusto ko
Saan nag-aaral?
Papasok pa lang sa
Tama ba, Adela?
Yung maraming drawer, ano?
Maraming drawer.
Tukador.
Ano mga to ka? Yung bago.
Ah, okay.
Yung maraming ano.
May pala, may ano po ba niya? Yan talaga. Yan talaga. Yung isa,
Ano, San Beda.
Ano, grade 12 or what? 12. Kasunod pala. Kasi edad ng lalaki ko.
Kamukha ni Chrissy Achino.
Mapakita sila.
Yan ko yan. Ito ko yan. Yan yung ano mo ngayon.
Ano, nag-graduate?
Oh,
Graduate mo?
Computer, ano na siya? Computer engineering.
You know me.
Ganito.
Magkakaperahan yan.
Mainit. Hindi pwede wala.
La, nga paulit-ulit.
Saan punta?
Pa.
Kay Yoki?
Ano?
Layo.
Una na.
Be, akin na lang yung manicure niyo, be.
Ayan.
Is the girl I see.
Ikaw na maglilinis.
Ha?
Ikaw na maglilinis sa iba ko eh.
Hindi. Yung sa kamay, di ba manipid yan? Hindi naman pwede.